Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Ah, balik na ulit yung tropa sa trabaho mga boss. Ayan, na uh, kaya nag-decide din kasi yung tropa mga boss na, na magpahinga muna nung holiday. Ah, kaya ngayon lang ulit tayo mga boss na kabalik ulit. Yung pinakang flooring pala natin dito mga boss, yung, yung pinakang existing na flooring natin dito mga boss is, uh, ayan, natanggal na pala natin mga boss yung uh, pinakang flooring. Ayan, medyo nahirapan lang tayo kasi nga yung pinakang uh, flooring na ito is uh, doble yung ano mga boss, yung uh, pinakang ginawa nilang flooring. Uh, kaya natagalan tayo din magtibag uh, na itong uh, pinakang flooring dito mga boss. Nag-rent din pala tayo dito mga boss nung uh, pinakang jackhammer mga boss, yung pangtibag talaga ng flooring. Uh, nag-rent din tayo nun para mapabilis. Nung Huwebes natin na tinanggal to mga boss. Ayun, tapos kino-continuous na natin to mga boss. Ipapantay natin yung pinakang flooring dito sa existing na ginawa natin mga boss. Now, kung makikita natin mga boss, yung uh, pinakang flooring natin is uh, naka-slope pa papunta doon, hindi siya pantay-pantay. Kaya nahirapan din talaga yung tropa. Ayan, kung makikita natin mga boss, ayan o, napakakapal. Ayan, napakakapal nung flooring oh. Ito yung unang tinanggal natin, yan yung nasa taas, nag-double flooring sila. Tapos ito na yung pinakang uh, flooring dito. Uh, bali kasi ang nangyari dito mga boss is uh, parang pabundok yung uh, pinakang ano nila dito. Pababa dito yung uh, pinakang lupa, hindi man lang nila pinantay bago bago nila nilagyan ng flooring. Kaya ang nangyari, makapal dito sa area na to. Tapos yung dito medyo manipis ng konti. Tapos yung dun sa area na yun, makapal din, nakaslope din siya papunta doon. Tatanggalin lang natin to mga boss. Tapos uh, ayun, ipapantay natin doon yung pinakang flooring na itong uh, existing na tinanggal natin mga boss. Update pala natin dito mga boss, ayun. Uh, hindi pa rin natatanggal tong uh, pinakang poste dito mga boss. Ayun, kaya uh, hindi pa tayo makapag-start dito sa area na to. Para sana is may slab na rin natin tong uh, pinakang area dito tsaka yung doon. Dito pala mga boss sa roof deck natin mga boss. Ah, uh, ayun, yung pinakang poste natin mga boss is uh, nilalagyan na natin ulit ng anilyo mga boss. Uh, ito kasi mga boss is uh, asintadahan natin tong part na to. Hanggang dito sa extension dito, once na matuloy nga yung slab natin to papunta doon. Itong area na to, tsaka yun, isa-asintadahan natin ng apat na patong na hollow blocks mga boss. Ayun, ayun yung uh, gagawin natin dito mga boss sa may pinakang roof deck. Ayun mga boss, uh, iwan muna natin yung tropa dito mga boss. Ayan, uh, bisita tayo mga boss sa Lancaster project natin mga boss.
Ayun mga boss, uh, dito na pala tayo sa Lancaster project natin mga boss. Itong pinakang uh, front gate pala natin mga boss is ito. Uh, na-apply na natin ng, ayan, na first coat na pala natin to mga boss ng ano, uh, kulay uh, gray. Ayan, na first coat na natin ng kulay gray na primer. It, itong pinakang uh, main gate natin mga boss. Tapos yung pinakang, uh, pinakang flashing pala natin doon mga boss sa uh, bubong natin doon sa may uh, second floor is uh, lalagyan na rin natin pala mga boss ng ano, ng pinakang flashing natin mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayan mga boss, uh, ayan. Uh, yung pinakang uh, uh, end flashing pala natin mga boss dun sa May pinakang bubong natin sa second floor. Ah, ayun, ah, tayo na lang pala mga ano, nag-bend. Kasi mga boss, ah, once kasi nag, na nagpa-bend ka pa na ito, ah, kasi kalimitan kasi mga boss is, ah, ang, ang meron lang sa hardware is yung standard size lang ng flashing. Ah, yung lalagyan kasi natin mga boss is, ah, medyo malaki yung ah, pinakang gap niya dun sa may pinakang bubong natin. Kaya ah, nag-bend na lang pala tayo mga boss ng ah, pinakang ah, ah, end flash natin mga boss. Kasi once na nagpa-bend ka pa ng ganito mga boss is ayan, tatakbo pa ng ah, ano yan mga boss, ah, matagal pa siguro mga one week bago, bago mo pa siya makuha kapag ah, nagpa-bend ka pa. Ah, kaya na naman natin gawa ng paraan mga boss. Ayun, ah, share ko na lang rin mga boss sa uh, inyo kung paano mag-bend yung D I Y lang natin mga boss. Ayun. Ah, ginamit pala natin mga, gumamit lang pala tayo mga boss ng tubular ah, na two by three. Kahit anong tubular mga boss, ah, ah, kahit gaano kalaking tubular, ang kukunin lang naman natin mga boss is etong pinakang kanto niya. Yun yung gagamitin nating, ah, ating pinakang guide natin para ma-bend natin ang diretso. Ayan, katulad nito mga boss. Ayan, na-bend na natin to. Ito yung pinakang, ah, pinakang, ah, ta-, pinakang magtatakip dun sa may pinakang bubong natin. Itong pinakang, ah, one inches na tupi natin sa dulo. Ayan, nag-mark tayo dito ng one inches, tapos one inches dun dun sa kabila. Ah, niribita natin to mga, mga boss. Ah, pagkatapos nating ribita na yon, gumamit tayo nito ng ah, rubber mallet mga boss, yung ginagamit natin sa pang tiles. Para at least ah, yung pinakang ah, hindi siya magasgasan, at least ah, hindi rin siya ma- ma-deform, hindi rin siya mat, ah, para maganda rin yung pagkakatupi niya mga boss. Kung makikita natin mga boss, is ayan, ah, diretsong diretso rin yung pagkakabend natin. Parang ah, nagpa-bend din tayo sa bending machine mga boss. Ayan. Ayan, ganun lang yung ginawa natin mga boss.
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night.
Yeah, feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect.
Ayan mga boss, uh, natapos na pala nating lagyan ng uh, flashing tong uh, pinakambubong natin dito mga boss. Ayan, tapos yung dito sa side na to, okay na rin. Tapos itong sa wall flashing natin mga boss is uh, nalagyan na rin natin. Uh, dito na lang tayo mga boss kulang sa area na to. Uh, kasi itong area na to mga boss is uh, ayan. Uh, hindi muna natin, hindi muna natin isasarado para may uh, daan tayo papunta dito sa taas mga boss, kasi itong pinakang uh, existing na bubong mga boss is uh, pipinturahan pa natin to. Kaya hindi muna natin ipipix to mga boss itong sa side na to. Naglagay tayo dito ng pinakang stopper yung sa may pinakang uh, gutter natin para hindi siya gumalaw. Yung pinakang gutter naglagay tayo dyan. Ayun, pati doon. Ulitin ko na lang ulit sa inyo mga boss, yung kapag naglalagay tayo dito ng uh, yung sa pinakang uh, wall flashing natin mga boss. Ito kasi sa side na to is wall flashing yung tawag. Uh, tapos itong sa may dito sa may kanto na to is uh, end flashing. Kapag naglalagay pala tayo mga boss sa wall flashing, ayun, katulad nung dati mga boss, ayan. Kung makikita natin, isa yan, ginrinderan natin kanina yan. Tapos nag-bend tayo nung uh, pinakang uh, one centimeter mga boss na nakatupi dito sa dulo nung uh, pinakang uh, wall flashing natin. Tapos uh, ayun, binaon natin dun sa ginrinderan natin mga boss, ayan. Tapos ito mga boss is uh, lalagyan natin to ng Vulcaseal o kaya sealant. Ayan. After nito mga boss, uh, pagkatapos natin ipasok is ayan, niriribitan natin. Ayan, yung ginamit pala natin na rivet dyan mga boss is one eight by three fourth mga boss. Yung uh, medyo mahaba ng konti para at least is, uh, hindi rin siya matanggal. Tapos yung dito, ayan, nakaribit dito. Tawag dito yung nilagyan natin ng pinakang groove dito pa, kasi may groove to mga boss, ayan. Katulad nung lagi natin ginagawa. Uh, ayan, kinakat natin to tapos pinapasok natin sa loob. Ayan, tapos niriribitan natin. Kada kanto yan mga boss is may rivet siya. Ayan, hanggang dito yan mga boss. Ayan, nakabaon din siya. Ayan, nakabaon din sa wall. Tapos ito, ayan, kung makikita natin may grinder yan. Uh, tsaka na natin to lalagyan mga boss once na uh, hindi na tayo, wala na tayong gagawin dito sa taas. Ayan, nakaabang na yan ng mga boss. Yung grinder na yan papunta doon. Ayan, isasalpak din natin yung uh, pinakang wall flashing natin mga boss. Dito sa area na to mga boss, uh, ganito kasi yung uh, sa may hub nitong uh, unit mga boss. Uh, hindi ko lang alam kung ano eksakto na tawag dito mga boss. Uh, parang ano siya mga boss, uh, tawag dito, fiber na may uh, pinakang Uh, pebbles sa tato mga boss, yung parang mga buha-buhangin. Hindi ko lang uh, alam yung eksaktong tawag dito. Ginawa naman natin dito mga boss is uh, pinailalim natin yung pinakang flashing natin dito. Nakailalim siya dito para at least sa uh, umulan is diretso pa rin yung tubig. Hindi pa rin papasok doon sa loob. Tapos niribita natin mga boss. Ayan, nakaribit din yan. Ayan, kulang na lang na ito mga boss is lalagyan natin ng Vulcaseal yung uh, pinag-tornilyuhan uh, natin. Tsaka yun, yung pinakang sa wall flashing natin, lalagyan natin. Ganito naman ginawa natin dito mga boss. Uh, ayan. Bali nakaribit din tayo dito mga boss sa may pinakang gilid natin. Ayan, nakaribit din dito katulad dun sa may kabila. Ayan, ito yung uh, D I Y natin na end flashing mga boss. Pati yung uh, pinakang wall flashing natin mga boss is uh, D I Y lang din yon. Ito na yung itsura mga boss sa ano, sa ilalim, ayan, natakip na natin. Um, ah, wala na siyang uh, butas mga boss. Ito na lang side nga na to. Uh, bali, pipix na lang natin yan once na wala na tayong gagawin sa taas. Ayan, tapos nakapag-layout na rin pala tayo dito. Yung makikita natin mga boss yung uh, pinakang guhit. Uh, dyan yung pinaka magiging kisame natin. Ayan, nakapag-layout na tayo dito mga boss. Uh, uh, ayan, try natin mga boss bukas kung maka, uh, kung makakapag-framing tayo dito para sa kisame. Ayan, yung il yung kisame pala mga boss na gagamitin natin dito is uh, ayan, uh, P V C panel, yung pinakang uh, magiging kisame na, natin dito mga boss. Ayan, abangan yan mga boss. Uh, maganda yung kakalabasan ng magiging kisame natin dito kasi nga P V C panel. Ayan mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung uh, video natin. Ayan, uh, hindi na pala tayo mga boss makakadaan ng uh, Garden Villas mga boss. Ayan, bukas na lang tayo mga boss update doon sa Garden Villas. Ayan, tuloy ko na ulit dito mga boss, ha. Kita-kita na lang tayo sa susunod nating video. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss. Ayan, God bless sa ating lahat.